Magandang magandang araw po mga kadyano, mga sweet memory at mga katikram natin dyan. Ngayong araw po ay paggawa po ng ating kanal. Ipapalipat po natin para po hindi po babaha po sa aming bahay.
Mahaba.
Ayan.
Oo, yun ang haba niya. Pero ayun, wala na sa taas yun. Hanggang dito lang yung may taas.
Oh, dito lang ano, kasi ano na ron eh.
Flooring sa taas. 12 lang yung may door.
Importante yung dadaanan naman di-deliver.
Oh, dito naman, pader lang.
Oo.
Pero lalagyan din ng patigas na ganun para di mabuhat.
Hmm.
Patigas lang naman yun.
Gano'ng kapal ng flooring sa ibabaw? 5?
Ay, hindi. Mga size siguro.
Parang
O 6? Hindi na magkakrak yun.
Kaya na siguro yan. Basta may bakal.
Okay, 12 na natin. Kasi yung ginagawa namin 12.
Ano ito, 6?
Ito, sampit.
Ay, sampit. Oo, sampit.
Oo, sigurado yun.
Yung ginagawa nyo.
Oo.
Tama. Ano na yun?
Pangkartada kami. 12 yung ginagawa namin sa karsada.
Hmm.
Makapal na yun.
Yan, sigurado yun. Saka yung bakal nun, magkano yun?
Masinsin yun.
Hindi, saka dalawang patong yun.
Hindi.
Oo. Kaya.
Parang slab din.
Ah, parang slab.
Oo. Kahit dumaan yung dump truck, kaya niya.
Yan o.
Oo, matibay yun.
Order ka ng lupa, isang dump truck. <laughs> Yan, kakayanin.
Oo.
Ang problema ron, sa una.
Hindi, manipis yata ito.
Ma manipis mo lang yan.
Kung gusto nyo, kapalan natin.
Manipis lang yan.
<laughs> Isa unahan yung problema.
Kung may dump truck.
<laughs>
Manipis lang yung ano ni Robin eh.
Eh, yung ginawa namin sa Mapaligi, ganun eh.
Baka mamaya geriyan pa 'to.
Eh, yung mixer nga dumadaan eh.
<laughs>
Sir, mabigat yun ah.
Mixer, di...
Hindi kaya yan.
Kaya no, kanipis. Hindi kaya ng dump truck.
Ay, ito, ano lang ito eh.
Yun nga, elf nga lang dumadaan dyan eh.
Eh, press lang ito eh.
Malambot na nga, tao lang.
Hindi, pwede nating patungan yan.
Ampaw.
Magukay tayo dito. Tapos, buhusan natin.
Pwede patungan.
Papatungan natin nung, eh, truck lang ito eh.
Oo. Hindi kailangan na ng bakal sa ibabaw yan.
Oo, lalagyan ng bakal sa babaw. Tapos, hukayin dito.
Oo. Para tumibay ito, ano?
Lalagyan ng buhos, saka bakal.
Para tumibay.
Oo.
Hindi ka kakaba-kaba.
Oo, hanggang dito.
Ayun.
Eh, huli na natin yun.
May huli na yan.
Oo, unahin mo na yun.
Oo. Maandar na yun eh. Eh, yun.
Naubos na kahapon.
Eh, binuhusan na ni Pariwan.
Hindi kung may pang-spray ka. Pwede.
Ayun, may pang-spray pala dyan. May gamot.
Hindi ko alam kung saan nakalagay.
Mamatay yan. Hindi ka makakatagal pag gano'n.
Oo.
Sa kadami.
Tara, paalam ko. Kunin ko muna paalam mo.
Eh, kunin mo na yung spray. Patayin mo natin to.
Meron kay Tito Cesar. Hindi ko kasi kabisado dyan eh.
Pwede tayo mag-ukay agad dito.
Mahirap na.
Ako meron nun eh. Kaso ubos na yata eh. Nasa bote.
Ibilan mo na lang gamot. Bigyan mo na lang ako ano. Pang ano yan eh.
Magkano to?
Pang uod. Ewan ko kung magkano ngayon yan.
Pang Roadrunner.
Ano ba pangalan yan, te?
200.
May insecticide ba dito?
Hindi ko alam.
Or,
Herbicide.
oh, sa madamo ano. Pwede rin sa ano. Eh, hindi. Hindi sa uod. Ah, pwede.
Pwede yan eh. Ano, di namatay.
Hindi, maano yun. Ano yan?
Sa bagay, alasan din eh, no?
Maano yung ano yan, langgam.
Kamamaya nyo pagagamitin yan.
Habang may lumilitaw, i-spray na.
Oh, sprayan pa nila yung langgam. Pandami. And i-start na po nila nga. Simulan magukay. Mali pala yung na-deliver na hollow blocks. Mali yung hollow blocks.
Ha?
Ibababa lang saglit.
Ah!
Mali yung sukat.
Tingin ko dapat. Mahina yun eh.
Ito na lang siguro.
Bakal.
Tingin ko naka...
Oo, bababa na lang po namin.
Kaya dito na yung bakal.
Balik namin pangalawa ko na lang ikakarga.
May naka...
150 bin, oh. 150. At saka nalapat yung ano.
Ah, doble trabaho.
Kahit igilid na lang muna natin dito para hindi makabal. Saan po ba ibababa yung mga buhat?
Dito na lang yung buhangin.
Eh, huwag na konti.
Doon na lang lagay yung mga bakal.
Dadalawa po yan, ano, may dagdag po na isa ata. May dagdag na tigi-isa.
Isang...
Isang white sand tsaka isang triple crust. Bali may pahapol pa po atang tigi-isa ulit.
Ah, may pahabol. Di ba pinadoble nyo?
Oo.
Oo. Bali naging tigda dalawa.
Anong sukat to? Ah, okay. Hindi 12 tsaka nandito na lahat.
Mahina yun. Baka... Tres lang yun eh. Baka magpasyo.
Ano?
Gawin nga namin eh. Kaya na.
Ano? Biscuit naman tayo.
Public. Maligo.
Bababa muna yung mga hollow blocks. Mali yung hollow blocks na nilagay. Ingatan niyo yung kable ha. Yahoo! Yes. Ingatan niyo yung kable ha. Internet ako eh.
Up, up, up.
Ah, tama yata sa kable. Sige, sige. Wala na ako na internet. Ayun, nadali. Yahoo! So yun po mga kadyano, tumigil po muna sila sa pagtatrabaho at paghuhukay kasi po napakalakas na po ng ulan dito ngayon. So ayan po mga kadyano, bali po gagawin na po yung ating tulay sa kanal. At ito po, tatabunan na po yan. Tatabunan na rin yan. Hanggang doon, tatabunan na. Ibig sabihin, luluwang na po sa part na to. Tsaka, para di na rin magburak. Para maging tambayan po itong mangga. Magandang tambayan po, panigurado mga kadyano. Ayan.
Siyempre yung bahay ko po ay malapit sa kanal. Kasi naguguho na po dito sa bandang kusina ko. Kaya hanggat maaga pa eh masolusyonan na. Yan po oh. Dati ganun po yung kanya. Ito wasak na oh. Titibag na.
Konti na lang, di pa nakakya. Wala pa banda dito.
Up, up, up. Ayun. Yahoo! Dala sa gitna. Ang dami pala nito. Ano, okay na dyan. Yeah. Dyan na lang. Ano yun?
Yeah! Ah! Ah! What? Ganyan lang ba? Yeah!
Nakaligtas. Grabe. Ngayon, no, nadali. Sabi na eh.
Oo. Kaya pang dumaan yung truck niya. Walang karga eh. Pagka may karga mamaya, wala na.
Ito.
Bagsak na yun.
Yung bakal kasi nyo. Di man lang nakaka.
Madalang.
Wala na to eh. Wala nang laman to eh. Ito lang yung meron dito. Oh. Dito.
Ngayon na lang dyan.
Lapad niyan.
Ito na lang itong ito.
Iyak na pala.
Wala na. Bagsak na yan.
<laughs> Pasabay ko na siguro itong sali.
Sa bungad na lang siguro yung isang buhangin yan. Hindi na kayang pumasok.
Ah, pwede na sa bungad na lang siguro para mahirap mo.
Oo, bibili ka naman natin ng kartilya, ano?
Ah, bibili naman ako.
Oo.
Hindi na lang, pwede rito.
Oo.
Kahit ito, gawin ko na lang dalawang pumpok para hindi siya.
Tapos lagyan mo na lang ng ano, kahoy.
Oo.
Saka plastic para nakita.
Para pag may dadaan.
Oo. Hindi na, obligado mo ng patira talaga yan, no?
Kaya. Wala na.
Napagawa pa akong bago ah.
Pag lumusot yan, di na bakaw na, ano?
<laughs>
So kapag ka nag ano, mainam na nakasangga sana rito. Oh.
Oo, nakapatong dyan.
Kasi ito, dagdag tibay din sa kanto to eh.
Oo.
Nakalitaw kasi oh. Kaya umuuga siya.
Ampaw.
Amboje, bayaran mo na muna.
Pagka daan ko dyan, tumatagilid na ito.
<laughs>
Pantarin mo na yung kartilya niyan.
Yung pala yung kung kanina lumugatok. Kala ko yung puno.
Kala ko tumama doon.
Ang karga talaga delikado.
Ayun o, sinipot na yung bakal o.
Wala na yun.
Lapad pa naman ng kanal. Buti sana kung makitid lang na hindi kayang mahulog yung gulong. Lapad eh. Mas malaki pa sa gulong eh.
Hindi na opera.
Eh, pag na-shoot dyan,
Ang ganyan lang siguro. Malaki naman dito.
Laking abala yun. Hindi pa naman mahatak ng truck. Kasi walang atakan doon. Hindi ba, nakabalagbag yun. Mahirap iahon yung truck doon pagka na hulog.
walang kawitan, no?
Hindi ka makapaghatak eh. Mabalagbag yung daan sir.
Ah, burak.
Ang balang talaga yan. Kung mahulog yan, dito yung ulo ng truck.
Kung ito sana, pwede na ito. Kaya lang, yan talaga, di ba?
Oo, pwedeng pagtiyagaan talaga to. Matigas yung ilalim eh. Atras abante lang, mawawala ito na.
Ito, pag na-shoot talaga dito, di mo na matak.
Ano, papaturog na naman to. Papalitan, gano'n. No. O tatapanan na lang.
Hindi pwede. Na, durugin na lang yan.
Okay.
Oo, paturogin na yun.
Mas maganda talaga durugin para isangga.
Oo.
Mahina yung, parang mahina yung halo eh.
Mahina pa yun, oy.
Tapos lagyan lang forma sa ilalim.
Mahina, parang hollow blocks na yung halo eh. Ayan o, magapok, marupok.
Mahina ang halo. Ano mo, parang halo black pang.
Pero kung matibay-tibay yung halo niyan, di basta-basta kasi malalaki bakal eh.
Oh, tingnan mo ang halo niya, oh.
Ay, kinalso nila yung kanina. Yung nandun yun.
Ay, kinalsa.
Iba yan, ito yung mga durog. Ito, ayan o.
Mas matibay pa yata yun eh.
Ayan o. Mas matigas pa yan kaysa dito sa halo na to.
Ay, oh, kulang ang semento.
Tapos yung kanya, yung bakal niya nakapatong lang yata.
Tapos kalipis pa.
Oh, pinatong intimano lang talaga yan.
Pinatong sa yero.
Nakapatong sa ano. Tapos hindi pa hinukay ng konti sa lupa.
Oo.
Pagkakititim lang natin.
Yan, gusto ko matibay yan, iiwan sa lupa yan para nakakagat.
Oo.
Saka nakasagko na.
Sabagay.
Oo.
Hindi kasi pinalitan yung kanya eh.
Saka dodoble yan. Tapos kapalan ng araw.
Oo, kaya nga pagkano.
Yun lang, gagawin namin doon.
Matibay pa to eh. Ano, dito na lang siguro. Yung pangalawa.
Wala, eh, ganun na talaga. Hindi na pwede truck.
Diskarte niya naman.
Wala na magagawa.
Hmm.
Ngayon bukas.
Dati na ipasok mo na yung tatlo.
Tatlo lang yung napasok.
Kaya mas mabigat yung isa.
Pang-apat, laglag na siguro.
Dito sa sir, may bisita tayo.
Magmamano lang kay Tito Cesar tsaka kay Tita Carlota.
Mga fans ni Crystal.
Magandang hapon po.
Ay, maganda nga po.
Wala po kami dalang pasalubong. Pero nagkaligaw-ligaw po kami, taga San Simon po kami.
Ah, San Simon kayo?
Opo, Kapampangan din po kami, pero Tagalog halos dun sa amin.
Ah, God bless. God bless.
Tita Carlota po.
Ano sa tindahan?
Ay, tuwan-tuwa naman. Sabi ko pagka nagtanong po kami, lumampas kami doon.
Oo.
Doon sa may, saan na ba tayo nakarating? Doon po sa may dulo, paakyat na nung ano, yung sabana na po yun.
Ano?
Tapos pinagtanong ko, saan ba kayo Pulong Gomez? Di, lumampas lang kami. Sa may bisita, eskwela, ganyan. Di balik na lang po kami. Eh, nung pag ano po namin doon, nakikita ko kasi si Sweet Mary, tsaka si Kuya Brian. Dito sa may, ano, pag nagmamotor po sila. Yun.
Ngayon.
Ano, yun nga. Mayroon lang sana akong sadya kay Kuya Janno tsaka kay Sweet Mary. Baka po sana pwedeng magpa-scout dun sa yun.
Tatang Simon.
Opo. Ano po, si father ko po yun.
Pampanga po yan, ano?
Opo. Sa ano, sa duyan po yun.
Malanggam dyan.
Oo nga po. Hala, ang layo sabi ko. Pero may mga kamag-anak po kami dyan sa, ano bang lugar?
Kaya tayo sa harap.
Ano na eh?
Sa Lapungan din eh. Kasi bata pa po ako nung nakakapunta kami dyan. Eh, kanina tinuro nung nanay ko, sinama ko na nga po yung nanay ko. Sobrang ano ako sa kanila eh. Sabi ko, gusto ko talagang pumasyal doon. Noon, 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 noon pa. Ayun nga lang.
Ang apelyido niya?
Reyes po.
Ang mga Reyes.
Reyes.
Opo. Eh, tatay ko, alam niya yung sabi ko, Suba ka ako sila. Sabi ko gano'n. Yung mga Manalastas, sabi ko, si Katekram nga po. Ito si Tito Cesar eh, komedyante ko pagka ano eh.
Ano po palang pangalan nyo?
Si Mami Jeng po.
Mami Jane. Tapos yung si ate po, isa.
Ako po si Mariam Bolito.
Ngayon po.
Natuwa naman ako. Baka makita pa ako sa vlog ni Kaja, no?
Mga Reyes, marami din Reyes dito eh.
Opo.
Huling bumisita sa amin ito eh. Matagal na eh. Ngayon lang meron ulit. Iba Tito Cesar.
Parang iniisip ko pa nga po, di ba nakakahiya? Sabi ko, siguro naman, di naman masama na dumalaw eh. Sabi ko,
Oo.
Hindi naman masama.
matagal ko na nga po talaga gustong ano eh. Kaso, ngayon lang nagkaroon ng pagkakataon.
Oo.
Dahil nga yung mister ko laging hindi siya pwede. Ngayon lang nagkaroon ng pagkakataon.
Eh, kasama ko sa awa.
Ay, opo. Sige.
Kasama pa po kayo.
Ano po, yung mister ko
Galing San Simon sila?
Mm.
po, tsaka yung dalawang ano.
Galing San Simon.
San Simon, Pampanga.
Okay.
Mm.
Layo pa.
Pagkaligaw-ligaw kami. Pero nung nandiyan na po kami sa ano, sabi ko, kilala ko na to.
Naligaw pa po.
Ayun na, ayun na.
Oo.
Sabi ko gano'n. Tapos nung nakita ko na, ayun, ayun yung bahay nila.
<laughs>
Eh, alam ko eh, kasi nakatutok ako eh.
Mm.
Ayun kahapon nandito si ano, si Mary.
Sabi ko nga po, sana kako abutan natin. Sabi ko gano'n.
Kahapon nandito.
Kasi
Dapat pala kahapon.
Baka po siguro bukas nandito yun.
kadalasan yung vlog kasi ni Sweet, di ba, pagka ano, kadalasan hapon.
Hapon.
Kaya sabi ko, baka kako abutan din natin. Sabi ko sa mga kasama ko.
Every other day pumupunta yun dito.
Mm.
Ah, bukas yun pupunta.
Sabi ko, di naman ako nahihiya kasi parang kahit di pa nila ako nakita, parang kilala ko na sila eh. Dun sa araw-araw na, lalo na po kayo.
Oo. Pinapanood mo.
<laughs> Naalala ko nung ay, fiesta.
Oo, nag-fiesta.
<laughs> Lasing kayo. Binubwisit niyo si Sweet
Ah.
Nakainom ako.
Mary.
Mm.
<laughs>
<laughs> Bubu, ari si Janno. Tara dito. Tara dito.
Ako na lalapit.
Kay mga kasama niya.
Oh, <laughs> siya na lang daw lalapit. <laughs> Nahihiya kasi sila.
Lumapit na siya. Sa totoo lang, yung mister ko na yan ang nakaano sa inyo. Pero ako yung naging addict sa inyo.
Ah. Ah, eh. Kanal.
Ano ba yung ginagawa?
Palilipat ko yung kanal niya. Para kasi
Ay, nitang kapatid lang sabihan kong mag-vlog na din ngayon eh. Dahil may kakapatid.
babahain kasi yung bahay ko doon, eh, kaya pinapalipat ko na.
Ah. Pumunta ako doon kila Tito Cesar. <laughs> Nagmano ko. Yung kilalang kilala.
Ano pong itsura sa personal?
Mas gwapo sa personal. Si Kuya Brian, di natin nakita. Yung
Asan ba si Idol Brian?
wala daw.
Malumabas po daw eh.
Dala daw yung motor, sabi nung gumagawa ni Kajan.
Ayan, ayan ang maganda.
Tayo.
Ito pala malaki.
Asan? Asan yung picture?
Bubo, bubo, bubo.
Asan yung picture?
Tingin mo na, game.
Kita lahat yan. Nakabidyo naman nagkaka.
Oo.
Okay na. Ayun, nagugas po ng plato si Kuya Eric. Tambak na po ni Kuya Eric. Tambak na ng plato. Ah, sipag naman na rin. Grabe, itim po ng ulap doon, oh. Sobrang itim.
Oh no!
Yan si Kuya Eric. Sipag. Sayang, di mo nakita yung bisita natin. Kuya Eric. <laughs> Kasipag naman na rin. Dadala ko bukas. Ang masipag na kuya. Dinugasan niya na lang po yung baso. Ah, pinatiktik niya muna rito. Kasipag naman ni Kuya Eric. Pag nag-promise talaga, kakaiba. So, ito na aso namin. Ito ka na, pantay yung bahay.
Matagal pa pala makapagpabubog si Kuya Eric. July pa. Sakto talaga sa July 1. Wala sa birthday. Ano ba birthday mo? Kalimutan ko, July 4 yata. Malapit na pala birthday mo. Hugas po ng kulang ng plato. Mabusisi pa ah. Iniisa-isa yung kutsara. Ayan, nadali mo. Pinapatiktik muna rito para pagkatuyo na dito na ilalagay. Ayan. Tatanggal niya yung dumi. Kuya Eric. Nadali mo. Tapos siya sa maghugas ng plato.